Sa pagtatapos ng Undas at Barangay at SK elections, pinaghahandaan na ng NLEX ang inaasahang dagsa ng pasahero at motoristang pabalik sa Metro Manila. Alamin natin ang sitwasyon doon sa ulat ni Rod Lagusad live. Rod?
Maan, tulad ng kahapon ay inaasahan ng pamunuan ng North Luzon Expressway na magiging maluwag ang daloy ng trapiko ngayong All Souls Day habang pinaghahandaan na rin ang Maluwag sa maghapon ang magkabilang linya ng North Luzon Expressway ngayong All Souls Day. Ayon sa pamunuan ng NLEX, inaasahan na nila ito dahil sa linggo pa uuwi o babalik ng Maynila ang karamihan.
Ang inaasahan natin dagsaan na pagbalik ng ating mga kababayan ay Sunday pa rin ng hapon hanggang gabi at maging early morning ng Monday. Tinitingnan po natin na maaaring ganun yung volume po, medyo mas mataas konti kasi nung pauwi po sila, maaaring hindi po sila nagkasabay-sabay ano po. Pero itong balikan dahil meron ng pasok sa Monday, maaaring mas marami po yung magsasabay-sabay.
Dahil dito, inaabisuhan na ng NLEX sa mga motorista na tingnan muna ang traffic situation sa NLEX bago bumiyahe pabalik sa Metro Manila. Ito'y para mai-adjust ang oras ng kanilang biyahe upang makaiwas sa posibleng mabigat na daloy ng trapiko. Nakahanda naman ang NLEX para sa inaasahang karagdagang dami ng mga sasakyan.
Around 10% pa rin po, maaaring mas mataas po konti yung mga peak hours po natin. Naka-ready naman po yung aming mga personnel na yun, mas marami po kaming deployment by that time. At ready naman po kami mag-implement ng counterflow.
Ang biyaheng Zambales na si Jana nag-iisip na kung paanong diskarte niya sa pag-uwi.
So baka pinag-iisipan ko pa kung baka Monday na lang ako ng madaling araw or siguro kung pipilitin, wala, magtsatsaga na lang sa traffic siguro on Sunday.
Kaya para di maabala, siniguro na niyang may sapat na load ang kanilang RFID.
Tsaka wala na rin cash kasi. <laughs> So hindi na kami papapasukin dyan. Nagpa-load na lang din ako. Ngayon lang, after so long. Pasok sa trabaho, so nag-leave lang ako.
Kaugnay naman ng dry run sa full implementation ng RFID sa lahat ng toll plaza ng NLEX na nagsimula nitong October 25.
Hanggang November 1 po sana yung dry run, pero nagbigay po yung direktiba ang Toll Regulatory Board na hanggang katapusan na po nitong taon, December 31 po yung dry run po natin. Pwede po silang magbayad ng cash pero agad-agad nandun na po yung team namin na magkakabit po ng RFID.
Dahil merong designated lanes at tuloy-tuloy naman ang pagkakabit ng RFID, umaasa ang NLEX na makakatulong ito upang umikli ang pila sa cash lanes.
Maan, dahil dyan, ayon sa pamunuan ng NLEX, hindi ganun kadami ang bilang ng mga sasakyan o wala namang anumang congestion na inaasahan ngayong gabi dito sa NLEX. Sa mga oras na ito, dito sa may bahagi ng Balintawak Toll Plaza, makikita nyo sa aking likuran na nanatiling maluwag at mabilis ang daloy ng trapiko ng mga dumadaang sasakyan, lalo na yung may mga RFID. Meron lang ditong konting pila dito sa may bahagi ng mga sasakyan na nagbabayad ng cash at diretso na rin nilalagyan ng RFID. Inaasahan nga ng NLEX na sa linggo pa o sa Lunes ay magkakaroon ng pagdagsa ng mga motorista dito sa NLEX. Maan?
Maraming salamat sa iyo, Rod Lagusad.